Ano yung unit mo? Tanga ka! Bobo ka! Ire-report kita!
Sorry, sorry, sorry.
Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka. O ano, bobo, bobo.
Showtime host na si Cianne Dominguez muntik nang pagsamantalahan ng isang lalaki. Usap-usapan ngayon sa social media ang post ng ama ng It's Showtime host na si Cianne Dominguez matapos mabahala ito sa kaligtasan ng kanyang anak matapos ng muntik itong mapagsamantalahan ng isang lalaki na pinangalanang si Shervey Estorno. Ayon sa ama ni Cianne, labis na natrauma ang naranasan ng kanyang anak matapos itong pagtangkaang pagsamantalahan ng isang lalaki na isang gay bar dancer at performer. Sinundan di umano ni Cianne ng lalaki sa kanyang condo unit at persahang pumasok kung saan tinangka nitong halikan at pagsamantalahan ang host na si Cianne Dominguez. Pasalamat na lang di umano at nakawala si Cianne sa lalaki at mabilis itong nakatakas. Agad naman di umano nahuli ang lalaki matapos makakuha ng video si Cianne sa pagtakas nito. Kasalukuyan nasa kustodiya na ng mga pulis ang nasabing lalaking muntik nang magpahamak kay Cianne Dominguez. Pahayag ng ama ni Cianne na si Jong Florendo. "Tonight my family were bothered to what happened to my daughter Cianne Dominguez. She was attemptedly by this guy named Shervey Estorno, a gay bar dancer and performer. Short story is, the suspect followed my daughter to her condo, forcibly preventing the door to be closed and held her waist, forcing to kiss her. Good thing that my daughter is strong enough to resist and the suspect ran. My daughter took a video footage of him as he's escaping. Shervey aka Ronnie Gray ran along EDSA trying to escape but was captured by the OIC of the condominium. Shervey is now under the custody of QC Police District 10 and facing serious charges. Please pray with us for my daughter as she is under trauma of the said incident." Ang buong pahayag ng ama ni Cianne Dominguez. Sa panibagong post ng ama ni Cianne Dominguez ay makikita nga ang video clip kung saan nakunan pa mismo ng anak nito na si Cianne Dominguez ang naturang lalaki. Caption ulit nito, "The first chase. Please pardon the wordings of my child. Be aware of your surroundings. Huwag kampante. This is the world today. Ingat. Di porket nakakondo kayo, safe na kayo."